So, hello guys, ngayon gagawa ako ng calamares. Papakita ko sa inyo kung paano ko nililinis yung ano, yung pusit kasi merong gawa na siya guys, yung cut na, na ba circle. Kaso ayaw ko nun kasi ano siya makunat, nakatry na ako nun. So, yung akin na lang ay gumagawa ako ng sarili kong calamares from scratch talaga. Yung fresh frozen na ano pusit. Tsaka may ulo, favorite part ko yung ulo guys. Ang sarap-sarap ng ulo. So, tinanggalan ko lang yung ano, yung bibig. Tinanggal ko yung bibig, mata, at tsaka yung kinain ng pusit. Yung parang ano, basta yung mga puti-puti dyan. Kaya ko siya tinatanggalan ng mata guys kasi sabi ni Wed, <laughs> binibigyan ko daw siya ng nightmare kasi ayaw niya talaga yung mata para daw nakatingin sa kanya. Kaya ayan. So ngayon nilagyan ko siya ng asin guys at saka lemon pangpatanggal ng langsa, pangpatanggal ng amoy para wala, walang amoy-amoy no. Hinugasan ko lang yan ng tatlong beses. Ayan na. And then i-strain natin para yung excess water matanggal para hindi magiging watery. So ang next naman natin ang lilinisan ay yung shrimp. Tinanggalan ko siya ng ano tawag dyan guys. Uy, basta sungo, simod, <laughs> og kanang kuan iyang mga legs din akong gidevein. Naggamit ra ko siya, naggamit ra ko stick para tanggalon ang, ang ano, yung kinain niya ba sa ano, yung basta yung ugat na nasa likod guys, alam niyo na yun. Nahalo na po ni ang atong vlog, Bisaya, Tagalog na po ni. Yan guys, oh yan. Para tanggalin yan. Gusto ko sana siyang ikat para mabilis na lang ba anuhin. Tawag dito, mabilis na lang balatan mamaya pagkain. Sabi ko, ah, wag na kasi matatagalan na naman ako. Kaya ayan. So, meron akong pork belly dito guys, pang lechon. Yung lechon naman ang anuhin natin. Minarinate ko na yan kagabi pa. Nilagyan ko ng asin paminta. Yeah, asin paminta lang at saka ma- konting magic sarap. Kinabukasan na yan guys. So, ayan, nilagyan ko ng ano, sibuyas, bawang, ano, sibuyas dahon at saka tanglad. Yung tanglad galing sa garden guys, fresh na fresh talaga yan. Nakalimutan ko pa naman lagyan siya ng ano, yung dahon na ano, dahon ng laurel. Nakalimutan ko. Sige, okay na lang yan guys. Basta, ayan na. Basta may tanglad, okay na yan. Bites na. Kasi yung tanglad yung nagbibigay ng ano eh, sarap din yung amoy niya. Kaya ayan. So, ang ano guys, ang mahirap lang gawin sa lechon yung ang pagtatali, especially ako lang mag-isa, wala akong katulong. Kaya ayan, sariling sikap no, kasi sa ngalan ng lechon, kaya magsisikap talaga tayo pagtali. <laughs> Pero hindi naman mahirap anuhin guys, talian. Ilusot-lusot nyo lang yung ano, yung tali guys, yung ayan.
Oh, napakahirap mag <laughs> ano, voice over. Nahihirapan ako sa kalisod guys. Nagnganga na ta ani, sagol na gani atong kuan gani voice over ani sa sagol na Tagalog Bisaya no, kasi may mga ano din tayo, may nanonood na hindi nakakaintindi ng Bisaya. Dalawang beses pa lang ako gumawa ng lechon guys. Yung una naman yung ginawa ko, birthday ata yun ni Sabrina, naglechon ako. Malaki yung bili na nalechon ko. Um, nilechon ko siya sa uling, pero this time ililechon ko siya. Itatry ko siya sa ano namin, barbecue, kasi yun yung sabi ni Wade, baka masarap daw sa barbecue kasi maintain yung init. Sa ano naman kasi uling, mahirap ang uling kasi dito guys, ewan ko basta. Hindi masyadong nag-aapoy, hindi katulad sa atin na malakas yung apoy ng uling. Kaya ayan, sinubukan ko ngayon, isusubukan ko ngayon sa barbecue. Isusubo ko ngayon. <laughs> Hoy, kalisod. So, nahuman ako gigot guys, no? Ilalagay na natin sa rotisserie. Rotisserie ang tawag di ana guys. Binilhan ako ni Wade nung ano pa yan, nung last, last year ata yun. Nung gumawa ako ng lechon nung birthday ni Sabrina. So, nagamit siya ulit, no? Ilalak lang natin guys para hindi siya malaglag. Yan, pangtusok para hindi malaglag. Para secure siya. At saka, ngayon, tatalian ko siya ulit para talagang secure na secure siya, hindi malaglag. I'm sure hindi na yan malalaglag, pero tinalian ko para mahigpit na mahigpit yung ano, pork natin. Para pag umikot yung rotisserie, hindi maano yung baboy, yung parang para um, uh, basta yun na yun guys, kayo na bahala ang <laughs> umintindi kasi talagang mahira, nahihirapan ako sa kalisod dito guys. Sana naman no, ma-perfect na yung ano, yung hinahanap ko talagang lechon guys, yung talagang napaka-crunchy na ano, balat, yung kagaya sa Pilipinas. Kasi sa atin kasi uling yung ano eh, ngayon hindi ko alam. Susubukan ko lang naman kung okay siya sa barbecue. Next time, pag magba, maglilechon ulit ako sa uling na naman pag hindi siya ano, pag hindi siya okay yung balat. So ayan, tapos ko nang tinalian at ilalagay na natin yan sa barbecue guys. Nilagyan ko na yung ano, balat ng toyo kagabi. So yan na. Nilagay ko na sa barbecue.
Okay, see you in one hour. I-check natin after one
Maraming salamat pala sa inyo
I
hour,
guys, sa lahat ng
clock.
guys.
bumati sa akin sa private message, sa Facebook, sa mga
You're gonna be roasted like a pig.
Binalot ko yung dulo muna kasi yung laman, ano, baka masunog.
nag-post timeline, sa timeline ko. Sobrang dami nyo, hindi ko kayo maisa-isa. Salamat, salamat kayo sa inyo guys.
So, i-close na natin.
So, after one hours guys, one hours, yan na guys.
After one hour, yan na po.
Ayan, ganyan na yung hitsura na. Napakaganda, diba? So, ngayon ay gagawa na naman tayo ng sauce sa ating ano, shrimp. Nilaglagay lang ako ng oil tapos butter para hindi masunog yung butter guys. I-melt lang natin tapos nilagay ko na yung bawang guys. Hindi ko na napakita sa inyo. Then nilagyan ko na, nilagay ko na din yung sibuyas. Tapos halo-haloin hanggang sa malasing yung ating <laughs> yung ating mga sibuyas at saka bawang. So nilagyan ko ng kaunting asin at saka yan yung seasoning na ginamit ko para sa ano, Cajun seasoning ang tawag dyan. Na-order yan sa, na-order ko yan sa Amazon guys. At ay hindi pala, binigay pala yan sa akin nung ano pa yan, Christmas. So nilagyan ko na ng garlic powder, um, tawag dito pamintang durog, basil, tapos nilagyan ko din ng ano, oregano. So halo-haloin ulit. Ato jud na siyang palipungon good guys no. And nilagyan ko siya ng ano, ginger ale. Pwede kayong maglagay ng Sprite or seven Up. Kayo na ang bahala kung ano ang gusto nyo. Sa akin, ginger ale lang yung available sa akin. So, yan. Nilagyan ko pala siya ng kaunting oyster sauce at saka nilagyan ko din ng ano, asukal guys, pang pabalance ng lasa para hindi naman masyadong maalat. Then, ayan na. Yan yung sauce natin. At saka nilagay ko na yung ano, yung shrimp at saka corn at saka potato. Yung patatas guys at saka yung corn, niluto ko na yan, pati yung shrimp, ano ba, gilapuan, yung niluto, basta yun na, niluto ko na siya muna bago ko nilagay sa sauce. Halo-haloin lang natin para manuot talaga yung ano niya, sauce sa ilalim, no. At saka chinik ko na rin yung lechon, baka masunog na naman.
After one hour and forty-five minutes, luto na siguro na, no?
After one hour and ano na yan guys, mga forty-five minutes ata.
Masunog na ba ya? <laughs> So, naman nato ron. Luto na siguro ni. Try na ko diri agkat wala ambot pula-pula pa man siguro mga another kuan pa twenty minutes.
Ngayon magprito na ako sa aking calamares. Yung timpla pala sa calamares guys, ano lang, asin, pamintang durog, garlic powder, at saka nilagyan ko ng ano, harina, yung pang-coat niya.
Calamaris and then Cajun shrimp and then ang ating lechon plus rice.
Yan, luto na. So yan lang yung handa natin guys. So yan yung ating handa.
Wait, what your juice for eating? It's
At saka binigyan pala ako ni Wade ng orchids. Ayan, purple. Ang ganda-ganda.
I love you, flower.
So, see ya! Bye!